Good. Ano ba? Madaling araw. <laughs> Good morning, yes. And this is your Mommy Golds. Welcome to my YouTube channel. Yan. So, um, before I start, uh, thank you sa mga followers ko. Um, eighteen followers ko yan. Thank you, thank you, thank you. Sana po madagdagan pa kayo. Tapos, uh, thank you rin sa five thousand, five point five ko followers sa Facebook. Sana po madagdagan pa po kayo. Sana po, um, uh, ma-find nyo yung mga content na i-share ko na interesting. Sana po magustuhan nyo. Tapos, um, ano pa ba? Ayan. Thank you din po sa mga uh, sa mga <laughs> sumusuporta, yan. Sa mga friends ko, yan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Uh, yan, yun po. Thank you. Yan. So, shout out po sa mga um, bebe ko, yan sila. Si Christine, si, yan, yung mga anak ko, yan. Kasi iba yung mga bebe, yan. Yung mga, yan. Tapos di, explain pa ako, no? Yung sila Christine, sila Rian, sila, um, sila Raika, yan, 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 yan. Tsaka sa mga anak-anakan ko, yan, yan. Kaya nga Mommy Goals, diba? Yan. Yan. Kasi ako yung mami nyo. Yan. Sa mga anak ko, yan. So, mga bebe. Mga bebe ko, yan. So, ano nga ba? What's for today's video? Yan. So, ito kasi ganito. Kaya naisip ko mag, ano, mag-video ngayon. Kasi ito may ano ko, may kukwento ako. Nasa seminar ako. Ito, nasa seminar ako. Di, ano, ang tanong nung speaker, ano ang magpapasaya sa'yo? <laughs> Tapos, yung simula sa unahan ng, ng ano namin, ng sa mga kasama ko dun sa seminar. Sa una, simula una ng sagot, pera, pera, maraming pera, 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 pera. Tapos, ano, ang sagot ko, <laughs> peace of mind. Pero sa totoo, nung ano ko, gusto ko rin ng pera. Sino bang ayaw? Sino bang ayaw ng pera, di ba? Tsaka, kung iisipin mo talaga, sa panahon ngayon, pag, sino bang hindi nakakapagpasaya sa pera, hindi makapasaya ng pera? Tsaka sino bang hindi hiling nun? Di ba? Lahat tayo, kaya nga may gustong manalo sa loto, kaya nga may um, nag-a-abroad. Diba? Kasi, ano eh, yung may nagdo-double shift trabaho, may nag-o-overtime, kasi nga, ano, sabi nga nila, mukhang pera tayo, di ba? Kasi yan yung ano natin, happiness natin. So, and yung, yung, yung akala natin magpapasaya sa atin, di ba? Maraming pera. Tsaka may mga tao talaga na hin-, pag wala silang pera, hindi sila mapakali. Kaya, talaga masasabi talaga natin na pera yung magpapasaya sa atin, di ba? Pero, Nagtataka din naman ako kung kung pera talaga yung magpapasaya sa tao, bakit yung mayayaman nagpapakamatay? Bakit yung mga mayayaman, um, yung mga mayayaman na hindi pa rin masaya? Yan, di ba? Ang dami-dami nilang pera, hindi pa rin sila masaya. Di ba, yung mga nalulung sa drugs, yung mga basta mga nalulung sa sugal, yan po. Kasi ibig sabihin, hinahanap pa sila ng more dun sa pera nila, di ba? Kasi meron mga, um, mga, may mga bagay na hindi nabibili ng pera, di ba? Katulad ng sinabi ko, kaya ang hini-, ang akong, kung ano yung magpapasaya sa akin, peace of mind. Kasi, um, mahirap pa hanapin yun eh. Kasi, tsaka parte na rin kasi yun eh, siguro, ng ano. Kasi ano ba yung, um, ano ba yung, part, ba't pera ba naguguluhan yung utak mo? Kasi nag-iisip ka ng problema, paano kayo kakain? Paano mo, lalo na bilang magulang, paano kami kakain? Paano yung mga anak ko? Ano yung future nila? Diba? Kaya hinihiling ko peace of mind. Yun yung magpapasaya sa akin. Kasi nga, ano eh, gusto ko masolusyonan yung, yung peace of mind, makakamit mo lang yan pag nasolusyonan ko na yung mga problema, tsaka nawala na, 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 ano ba yun, na, na ano na yung pag-isip ko. Yun na, yung mga problema iniisip ko, na-solve na, di ba? Kaya, eh, paano ba makakamit yan, di ba? So, yun yung mahirap, yun yung mahirap makamit, di ba? So, pero una talagang iniisip ko talaga pera kanina, nung una nun eh. Yung pera talaga isip ko. Like ano, uy, parang pera din sasagutin ko sana noon eh. Kaso nga lang, yun naisip ko nga yun. Kasi nga, there's more, um, hindi ko naman din in-invalidate yung sa pera. Kasi sabi ko nga, hindi ko na nga sabihin, di ba? Pero, yun na nga, parang, it's, there's more than money na yan natin. Pero talagang, hindi mo, aminin natin talaga na ang pera, iba talaga yung pera eh. Kasi yun yung pinakakailangan na. Kasi mabi, yung, di ba sabi nga, sabi, <laughs> meron ako nakita meme, di ba? Sabi niya, kung hindi kayo napapasaya ng pera, bigay niyo sa akin yung pera niyo, di ba? Meron ganon. Kasi, ano nga, importante kasi yung pera. Kasi yan yung, ano eh, yan yung nagkocontrol ng ano natin ngayon, ng Pag ng buhay natin, hindi tayo makakabili ng pagkain 'pag wala tayong pera, hindi tayo makabayad ng ilaw, ng kuryente, ilaw, internet, wala, marami tayong hindi makakamit ay makukuha kung wala tayong pera, 'di ba? Kaya sa mostly, um, kaya minsan ka ka kaabit, aka, ano yun? Kaakibat, yan, kaakibat talaga ng kasiyahan natin yung pera, 'di ba? Nam- um, kasi mabibili natin yung mga gusto natin, 'di ba? Ah, hindi na lang yung mabibili natin yung gusto natin, mabibili natin yung mga gusto, kailangan ng pamilya natin, na sa tingin natin ay magpapasaya sa kanila. At kung masaya sila, masaya din tayo, 'di ba? So, may punto talaga. So, ano, pero regards to ano, sabi ko nga, may mga bagay na hindi talaga nabibili ng pera. Ganoon ng peace of mind yan. Kaya yung peace of mind, um, more than, more pa yan sa pera. Kaya yan ang naisip ko na magpapasaya sa akin. Alam ko hindi lang din ako ang humihiling niyan ng peace of mind na yan, marami. Mahirap hanapin yan eh. Yan, kasi yung peace of mind, ka-, kaakibat din yan ng pagmamahal eh. Kasi pag yung nakuha mo na yung deserve mong love, yung love na gusto mo, may peace of mind ka na, hindi ka na mag-iisip ng na yung mga cheat, yung mga nagloloko na yan, di ba? Pa, hindi ka na nag-overthink, ka, ano bang nangyari sa kanila, niloloko ka ba, ganyan. Lalo na pag naranasan mo na talagang, pag dumating ka sa point na yung hindi, wala ka ng tiwala, mahirap kaya yun. Yung overthink ka ng overthink. Minsan yung mga tao hindi naiisip yun eh, yung mga ano, yung akala lang nila, nagagalit lang. Ako, nakasama ako ah, galit lang tayo dahil lang sa ano, pagdududa, trip lang natin magduda. Yun eh. Ang akala lang nila, trip lang natin magduda, trip lang natin mag-overthink. Pero hindi nila alam na nasa utak talaga yan at kusang ano ng takbo ng utak natin yun na mag-overthink eh. Tsaka kasalanan ni, kasalanan din naman nila kung ba't tayo nag-overthink. Kasi kung hindi nila tayo binibigyan ng, uh, i-overthink, bakit tayo mag-overthink, di ba? So, yun. So, part yun. So, sakop na yun eh. Pera, pagmamahal, kung yung peace of mind, di ba? Tapos, ano pa ba? Ano ba yung mga, kasi may nakarinig ako pagmamahal eh. Yung ano ba yung nagpapasaya sa'yo? Pera, pagmamahal, tapos, ano pa ba? Mara, ano yun eh? Good health. Yun. Good health. Siyempre, yung kalusugan natin. Parte din ng peace of mind yun. Kasi wag, pag mag, ano ka, pag, pag, Pag wala kang iniintindi sa sarili mo, wala kang sakit, ba't ka mag-iisip ng tungkol sa sakit, diba? Wala kang iisipin. Payapa yung utak mo. Diba? Tapos, siyempre, lastly, siyempre, paano ba nakakamit yung peace of mind na yan? Siyempre, through faith to God. Yan. So, siya lang, si God lang naman talaga makakapag-provide sa atin ng peace of mind na yan. Kasi lahat siya, lahat siya lang makaka-resolve niyan eh. Yan, mga bagay na yan. Kaya, um, iba talaga, iba talaga nagagawa ng faith. At saka, yung uh, trust kay God, yung paniniwala, pag, ayun, yun. So, yun talaga eh. Um, tsaka yung sabi nga, um, pag, pag ano, pag, hindi ako, hindi ako ah, kasi yung mga, yung mga, hindi naman, ayoko pa, ayoko pa. Yung mga na, na, nag, ano na, na, yung mga na, nauna na sa atin, yan. Kaya, na, yung, yung sa kabilang buhay, may peace of mind ka na, diba? Kasi hindi ka na nag-iisip ng, kung yung mga, yung mga problema mo dito, solved na, diba? Pero, tsaka, ano, yung mga, um, yung mga may, ano, may, basta yun, iba yun, yun lang talaga yun eh. Yun yung magbibigay sa'yo. Dun mo lang ma-attain yung peace of mind na yun. Yun. Yung, pero ayoko, kasi nga sabi, pag nasa buhay ka na na ito, hindi, tsaka most, pag wala ka ring faith kay God, kasi ganyan. I mean, may mga tao ngayon na, ano eh, hindi man totally nakukuha yung buong peace of mind na yan. Yan. May mga tao na, dahil sa faith nila kay God, sa faith nila kay God, at trust sila na God will provide, God will, um, hindi ako ano ng Bible verse kasi hindi din naman ako kabisado yun eh, di ba? So yung mga God will provide, yung ano, yung God, naniniwala sila na God will, um, give, um, give everything that they need. Yan. Hindi, yung wala ka nang kailangan kay God. Um, sila yung mga less ang worry nila, di ba? Kasi nga, um, binibigay ni God. Yan. So, Bottom line din ng ano, ng ano na yun, nung topic na yun, itong topic na 'to, na um, iba pa rin, iba pa rin talaga 'pag si God ang nag-ano, eh, na yung 'pag si God, nagtiwala kay God, kasi si God, ibibigay niya yan in the right time, right, in the right time, in God's time, yan. Yung pera, bibigay niya yun sa'yo. Naniniwala ka ba? Kasi ganito yun eh, may mga tao na, katulad, yung mga success stories ng mga mayayaman, nakita kasi nila, nakita ni God yung paghihirap. Napansin nyo ba, lahat ng, lahat ng mayayaman, nag-umpisa yan sa mahirap eh. Tapos, ano yung turning point ng buhay nila? Katulad nung kay Diwata, ano yung turning point niya? Diba? Nagdasal siya kay Lord na sana iparanas sa kanya yung ginhawa. Iparanas sa kanya yung ginhawa, tapos hindi siya magdadamot. Ganyan, di ba? Ano yung, tapos yung mga, yung mga, yung mga, mga ta, yung, hindi lang, hindi lang si Diwata, maraming mga, um, stories ng mga mayayaman ngayon. Na dumat-, yung mahirap sila sa umpisa at humingi, dumating lang sa point na, na nakita na ni Lord yung hirap nila at sabi, yung inanuhan na sila na, ay, time mo na para, ano, time mo na para yumaman. Tandaan niyo po kasi, walang yumayaman na naghihirap muna sa umpisa. Maliban na lang yung pag pinanganak ka mayaman. Tsaka mostly ganito, ang, ito nakita ko rin to ha, sa, hindi lang, hindi sa akin, nakita ko to sa, sa, sa akin, nakita ko to, yung mga taong kadalasan na, hindi, ak-, hindi ko nila lahat, kadalasan, yung mga taong pinanganak ng mayaman, mm, tapos hindi nila alam yung hard work ng, ng pinagdaanan nila. Kasi nakuha nila pera lang eh, mayaman sila eh. Yan yung ano, yung yaman nila, hindi nila na-sustain. Tapos naghirap din sila but eventually. At, um, darating din sa, at darating din sa time na buhay natin na ipaparanas nat, ipaparanas din sa iyo ni God yung yaman na yan, yung kung gusto mo, yung kailangan mo ng yaman, ipaparanas sa iyo Lord yan. At titingnan nila niya kung magiging ano ka, pag naging mayaman ka, diba? Yun. Tsaka sabi nila, diba, hindi na sabi nila, diba, napapan-, to, napansin niyo ba, yung ma-, um, yung mga taong hindi yumayaman. Kasi ibig sabihin, nakita ni Lord na pag yumaman yan, unting yaman pa lang eh. Kasi minsan may mga tao, unting yaman pa lang, makita mo, nag-iba na ugali. Kaya hindi binibigay si, binibigay ni Lord yung ano na yan, hindi yan binibigay ng buong, yung, yung yaman na yan. Kasi nag-iiba nga eh, di ba? So, ibig sabihin, kung hindi ka pa, Una, kung kung hindi mo pa nakakamit yung yaman na pinapangarap mo, yung gusto kasi diba, nga, sabi ko nga, yung happiness na gusto mo, kaya hindi mo pa nakakamit din yan, kasi nga hindi pa inaalam ni God yan, di ba? So, um, kung sa tingin mo, hindi pa mo pa nakakuha yung, kahit yung, yung kunyari, yaman, gusto mo makamit yung yaman na yan, ibig sabihin, may kailangan kang baguhin sa sarili mo. Halimbawa, kasi, isipin mo, binigyan, al, naki, alam ko, alam ko, hindi lang may part, di time sa buhay mo na umangat ka ng konti, nag-iba ka. Yan. Ganun yun eh. Pag yung na, tinesting ka ni Lord na, ay, i-check mo rin sa sarili mo. Una, pinaghirapan mo ba yan? Kasi nga, pag, pag yung hindi ka naghirap, hindi mo pinaghirapan yung mga bagay, hindi mo pinaghirapan yung mga bagay-bagay, nanlalamang ka ng kapwa mo, tapos, um, nag-iiba yung ugali mo, yan. Nakakalimutan mo siya. Kasi minsan, pag, pag mapera ka na, nakakalimutan mo na si Lord eh. Yun, yung mga ganyang mga bagay, nagdadamot ka na. Pag magkakapera ka, madamot ka na. Ibig sabihin, konting pera lang yun ha, nagdadamot ka na. Ibig sabihin, yung tinesting ka ni Lord na yan na nag-iba ka, kaya binawi. Yun, kaya binawi din sa'yo agad. So, kung gusto mo talaga yun, kunyari, gusto mo bumalik, kung gusto mo, kung gusto mo makuha ulit yung mga ganun, i- i-assess mo din yung sarili mo. Tapos, i- magti, una, balikan mo na kay Lord. Balikan mo na kay Lord. Tapos, assess mo sarili mo, ganyan. Tapos, sabihin niya, ay, ba't ako ganyan-ganyan? Ano, sabihin, parang naano ako mag-talk na sabihin, parang di naman worth, hindi, di naman, wala. Siguro, ano lang to, siguro, ito ba, itong video na to, ano, sinasabi ko lang, yung observation ko, yun. Tapos, point of view ko din. Tapos, yun nga, kasi nga, naisip ko din yung, <laughs> yung mga bagay-bagay. Gusto ko i-share sa inyo na, um, yung mga analysis ko, tsaka yung mga observation ko nga, tungkol sa mga bu- buhay, sa bagay-bagay. Kaya ako na ito. At gusto ko share din sa inyo na kung, kung nalalayo ka pa kay Lord, yan eh, um, gusto mo, naghahanap ka ng sagot sa happiness mo, peace of mind mo, yung, yun, ako yung feeling ko peace of mind, alam ko si Lord lang makakapagbigay nun eh.
Yan. So, tandaan natin, yung mga bagay na hinihiling natin, yung mga tunay na magpapasaya sa atin, kay Lord lang talaga yun. Ang, si Lord lang mag-aano nun sa atin, magbibigay. Yan. Bottom line, siya lang talaga yung makakapagbigay sa atin ng um, happiness, true happiness. At saka, kung yung kay kasasaya natin ngayon, yung kailangan natin pagmamahal, pera, peace of mind, at iba pa, good health, um, wino-work on yan. Sabi nga, nasa Diyos ang awa, sa tao ang gawa. Yun. Ah, naghihiling ka nga ng pera, hindi ka naman nagtatrabaho. Di ba? Tapos, humihiling ka ng good health, pinababayaan mo naman yung sarili mo dito. Di ba? So, work it work hand in hand. Yun. Sa, kaya, ito, mahaba na yung daldal ko, no? So, bottom line, yung happiness natin na, na pinapangarap natin, mapapera, pagmamahal, good health, at iba pa, peace of mind, kay Lord yan. Sil-, kung hindi niya hahayaan ibigay sa atin yan, hindi natin nakukuha yan. Kaya, um, ang bottom line dito, una, reach out to God. Um, tiwala, ibibigay niya yan. Humiling ka. Tsaka humiling ka. Sabi nga, kung hindi ka hihiling, ano pa, kaya hindi ka hihiling, paano ka bibigyan, di ba? Pag, pag may Bible verse na na, pag sino yung ang humingi ka, pagbibigyan ka. Yun. Pero siyempre, hindi man directly, pag kailangan mo ng pera, oy, pera agad ibibigay sa'yo. Hindi. May, ano yan, may process. May pagdadaanan ka muna para makuha yan. Sabi nga, hindi na, ang easy money, madali rin mawawala. Tsaka di mo pahalagahan yung, pag hindi mo pinaghirapan, hindi mo papahalagahan. Yun. Di ba? Yun, yung kasabihan ganon. Kaya kay, kaya kay God, lapit ka, dasal ka. Tapos, siyempre, gawin mo rin yung part mo. Yan, siyempre. Yan, yun lang. So, yun, dami ng daldal nito. <laughs> So, yun lang. Thank you ulit sa mga followers ko na nanonood. Sana may natutunan ka dito kahit medyo magulo. Alam ko medyo magulo magkwento eh, no? Pero, sana may natutunan ka. Yun. Bye-bye.